500 kay Pepeng Lasengo,
At ano naman ang katibayan mo? Na ako kumuha ng pera mo, ha?
Huwag ka nang magkaila, no?
600 kay Ingong Bulutong,
Kung hindi ko pa alam, mo na naman ang pera ko, hayop ka!
500 kay Pepeng Kalbo,
Huy! Hoy! May pera ako, ha? May pera ako!
150 kay Lindang Magtitinapa.
Hindi naman ako gaya mo na nanghaharabat sa anak ni Don Leon!
Hop! Huwag to! Mahal to! Kanina pa kayong dalawa, ha? Talaga bang hindi kayo titigil, ha? Batuhan kayo ng batuhan! Ang ibinabato ninyo, mga mahal na bagay! Sanla lang sa atin yan! May kumakatok! Tignan mo baka magsasanla!
Hoy! Huwag niyong ismalin tong uling namin. Dahil pag binenta to ng tingi-tingi, makakabuo pa ng 600.
Eh kahit na ba 1,000 ang halaga niyan, saan ba kayo nakakita ng taong nagsasanla ng uling?
Ay, Diyos ko.
Wala pa. Kayo.
Ha? Ah, ito. Ano? Ano ko? Ito. Anong ako? Eh si Gagay nagsasanla eh.
Tayo. Tayo nagsasanla.
Alam mo, Gagay, isa kayong pamilyang puro isang... Ang ibig sabihin ni Mami, kung wala na kayong ibang prenda, hindi ka namin pwedeng pautangan ng pera. Ngayon, maliban dyan sa uling nyo, may mga isasanla pa ba kayong iba?
Yung bahay! Yung bahay!
Gagay, papatayin tayo ni Mami.
Eh, hindi naman malalaman ng mami yun eh. At saka mababayaran naman natin. Okay, ganito ah. 10 sako ng uling plus our bahay at saka equal nun eh 300.
Ano? Yung pangit niyong bahay na yon, please lang, ano?
Ibaba niyo ang turing.
200.
Wag ha?
Mataas pa rin.
100!
Ibaba mo pa.
Aling huling. Huling tawad na yon. Wala nang ibababa.
Meron.
30 pesos? Ito lang ang kinita nyo sa isang buong linggo.
Eh sinabi ko na naman ho na matumal ngayon ang benta ng uling eh. Subukan nyo kaya kayong magbenta.
Oh, sasabihan mo akong ganyan. Alam mo nga pala away ako eh. Di nakulong ako. Ko! Mababaliw ako sa inyo lahat.
Alam na ata ni Mami na nakulong ako eh.
Eh, paano niya nalaman yun?
Ba, hindi ako ah. Ayun oh. Si John. Baka ito, nag-squid.
Aha! Ikaw.
Sino naman ang makapagbibigay sa akin ng hayop na nag-uumpisa sa letter K?
Sir! Ako, sir!
Teka, teka. Bea?
Kangaroo!
Very good. Kangaroo. <laughs> Ah, okay yun.
Sir! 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 Sir!
<laughs> Kiko, maghihintay ka pag ikaw ang tinatanong, ha? Oh, sige, sige, ikaw. Bigyan mo ako ng animal na nag-uumpisa sa letter C.
Zipper po!
Zipper? Oh, wala namang animal na zipper, ah.
Bukas po zipper niyo, sir!
Ha?
Ayun, oh!
Dami naman tao.
Oo nga, eh.
Oh, oh, Papi!
Santi! Hi!
Oh, saan ang nanay niyo?
Hindi namin kasama.
Huh?
Hmm?
Gusto niyo mag-Shakey's? Ha? Hindi mag-Shakey's.
Ah, pizza! Ayan!
Yes. Ito na, ito. Ito, Bumpy, para sa'yo ito.
Salamat.
Yan, hotdog. Ito, para sa'yo naman.
Oh, ito.
Ito na lang!
Ako na una eh!
Ako ang nauna!
Ito, kunin mo. Sige na. Sige na.
Thanks, ha.
Darling, ang layo ng ginulong natin. Umabot tayo hanggang Talisay. Pero okay ka lang?
Okay lang.
Ahas, oh. Darling, dito na lang tayo sa Tagaytay. Ayoko sa Talisay, ang dami palang ahas.
Oh.
Ay! Ay! Ha! Saan kayo pumunta, ha?
Ay!
Ay! Oh, yan.
Baba, men!
Sige, talikod! Ay! Ay!
Dito! Dito tayo!
Oh, dito! Dito! Halika kayo dito!
Ay! Tigil! Ay! Ay, baril! Ito! Ay! Tigil! Tigil!
Akin na yan!
Oh! Nawala! Hindi makakalayo yun! Mabuti pa maghiwalay tayo! Doon ka! Dito ko! Sige!
Okay ka, bata. Okay ka.
Kung di dahil sa'yo, baka natiklo na kami.
Eh, chamba lang yun, chamba lang yun.
Teka, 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 teka. Bagong salta ka lang dito, no?
Galing ako probinsya eh. Tsaka nag-aaral pa ako ng trabaho.
Trabaho?
Ano?
Tama-tama. Bukas ng gabi, meron kaming malaking transaksyon.
May trabaho ka na!
Oo.
Naku, swerte ko naman, ano? Biruin mo, may trabaho na ako, napasama pa ako sa magaganda lalaki. <laughs>
Botong! Halika dito, tulungan mo kami! Dalian mo!
Dito pala sa Maynila ang lipat ng bahay gabi.
Nasaan na yung mga epektos?
Nakakarga na!
Okay.
Tara, tara!
Hanggang dyan lang kayo!
Oh,
Ano? O ikaw! Tignan mo kung may dala.
Oh! Teka, teka. Mas mataas ako sa iyo ah.
Ay, sir, pakitignan kung may dala.
Ganyan.
Nako!
Buka ba? Dali!
Oh, yan.
Ano, ha? Kala nyo, ha? Ha?
Oy, oy, oy! Bitiwan mo yan!
Walang gagalaw!
Bitiwan mo yan! Babarilin kita! Bitiwan mo! Bitaw mo! Bitaw! Bitaw! Bitaw!
Bibitiw na! Bibitiw na!
Babarilin kita!
Yan, sige, sige.
Takbo na! Takbo na! Hoy! Hintayin niyo ako! Sandali!
Hoy!
Oy!
Hoy!
Saan ka pupunta?
Oh, teka.
Halika! Sakay na natin sa mobile to!
Hoy!
Oh!
Balikan niyo!
Bitiwan niyo siya! Babarilin ko kayo! Babarilin ko kayo!
Hoy!
Bitiwan niyo siya!
Halika na! Halika nyo!
Halika na! Halika na!
Bitawan!
Halika! Halika na! Halika na!
Wag! Wag tara, tara! Ikaw kasi! Ikaw nga dyan eh!
Halika na nga!
Yung susi, nasan? Alis tayo, wala susi.
Oy! Ayun o! Oh! Sakay, bilis!
Ha?
Sakay!
At,
Dali!
Hoy! Kanino susi ito?
Ang susi!
Uy! Ah! Hoy!
Hoy!
Hoy! Hoy! Ay!
Hoy! Halika! Hoy!